Inunahan ni Claudine Barretto ang mga basher at pinalagan ang mga akusasyon na nagsasabing nakikisawsaw lang siya sa isyung kinasangkutan ni Rita Daniela. Sa kanyang social media account, nagpost si Claudine ng mga larawan ng video call nila ni Rita, kung saan ipinagmalaki niyang buong suporta siya kay Rita laban kay Archie Alemania, isang isyu na naging usap-usapan sa social media. Sa kanyang post, inilinaw ni Claudine na hindi siya nakikialam sa mga kontrobersya o isyung hindi naman siya kasali. Ayon sa aktres, hindi niya layunin na makisawsaw sa mga lumalabas na isyu, kundi ipakita ang kanyang buong suporta sa kanyang kaibigan at kababayan na si Rita. "Hindi po ako nakikisawsaw sa mga naglalabasang isyu," aniya sa kanyang post. Pinunto niya rin na si Rita ay isang tapat na Claudinian, at kahit pa hindi siya taga-Claudine, ang mahalaga ay ang pagiging magkaibigan nila at ang pagsuporta sa isa't isa sa mga mabibigat na pagsubok sa buhay. Inisa-isa ni Claudine ang mga dahilan kung bakit niya pinili na magbigay ng suporta kay Rita, kahit pa alam niyang magdudulot ito ng mga negatibong komento mula sa ilang tao. "Rita has been a true-blooded Claudinian, supporting me through my highs at lows," pahayag ni Claudine. Ipinahayag din ng aktres na walang kinalaman sa pagiging isang Claudinian ang pagbibigay niya ng suporta kay Rita, kundi ang pagiging isang ina at isang tao na may malasakit sa kapwa. Binanggit din ni Claudine na hindi siya nag-atubiling magbigay ng tulong kay Rita, kaya hindi siya pwedeng ituring na ginagamit lang siya ni Rita para makuha ang pansin ng iba. "I went out of my way to be there for Rita," aniya. Tinulungan at pinili niyang maging isang tunay na kaibigan kay Rita, kaya hindi niya matatanggap na ang kanilang relasyon ay ituring bilang isang pagkakasangkot sa hindi tamang dahilan. Para sa mga taong nagsasabing ginagamit siya ni Rita, inihayag ni Claudine na hindi ito totoo at hindi tama. "Sa mga nagsasabi o magsasabi ginagamit niya ako, please know that she isn't. Why am I in the middle of a crossfire? Because I believe at will protect her," paliwanag pa ni Claudine. Binanggit niya rin na bagamat hindi direktang tinukoy ang pangalan ni Archie sa kanyang post, malinaw na siya ang tinutukoy bilang isa sa mga pangunahing dahilan ng issue. Bilang bahagi ng kanyang mensahe, nagbigay si Claudine ng malupit na babala sa pinagmulan ng kontrobersya, at ito ay ang mga alegasyong kinakaharap ni Rita. "To her perpetrator, ako harapin mo," saad ni Claudine. Ayon pa kay Claudine, ang taong responsable sa paglabas ng issue ay kailangan humingi ng tawad at ayusin ang lahat bago pa ito maging huli. "Apologize before it's too late," dagdag pa ni Claudine. Ang matinding pagdepensa ni Claudine kay Rita ay nagbigay daan sa mas malalim na usapin ng pagkakaibigan at pagiging tapat sa mga kaibigan sa kabila ng mga pagsubok.
Ang mga saloobin ni Claudine ay malinaw na nagsusulong ng isang mensahe ng suporta at pagmamalasakit sa mga mahal sa buhay, at hindi pagpapadala sa mga negatibong opinyon ng ibang tao. Sa kabila ng lahat ng mga puna at batikos, ipinakita ni Claudine na walang makakapigil sa kanya na ipagtanggol ang kanyang mga kaibigan, lalo na si Rita, na nagsisilbing isang halimbawa ng lakas at katatagan bilang isang ina at babae. Ano ang sa inyo sa balitang ito?